Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinag-aaralan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapatupad ng fishing ban at iba pang paghihigpit ngayong taon para maprotektahan ang sektor ng pangisdaan. Sinabi ng Pangulo na tumatayo ring kalihim ng Department of Agriculture na kinakailangang mabigyan ng pagkakataon ang mga isda na dumami at lumaki para sa susunod na fishing season. Anya, may mga lugar na hindi talaga dapat pangisdaan dahil itinatakda ito para sa breeding. Kasama umano ang sektor ng pangingisda sa development plan ng administrasyon para sa bansa. Samantala, kabilang din sa plano ng administrasyon ang pagtatayo ng mga dagdag na cold storage facility para maiwasan ang pagkabulok ng mga nahuling isda. Nag-aproba si Pangulong Marcos noong Nobyembre ng nagdaang taon ng proyektong nagkakahalaga ng 11.2 billion pesos para suportahan ang sektor ng pangingisda sa bansa. Porsigido ang dalawang kapulungan ng Kongreso na maipasa sa Disyembre ang 20 priority bill na isinusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kabilang na ang national budget. Matapos ang ikatlong Legislative Executive Development Advisory Council meeting sa Malacañang, sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na kalahati na sa mga nakalinyang priority bills ang tapos na nila. Inaasahan aniyang maipapasa ang ilan sa mga ito sa mga susunod na linggo para mapapirmahan kay Pangulong Marcos. Kabilang sa mga tiniyak ni Zubiri na maipapasa sa lalong madaling panahon ang General Appropriations Act o ang panukalang national budget para sa 2024. Sinabi naman ni House Speaker Martin Romualdez na 18 sa 20 panukala ang aprobado na ng Kamara. Nangako siyang tatapusin ang iba pa bago mag-break ang Kongreso. Kabilang sa 20 priority measures na maipapasa hanggang sa katapusan ng Disyembre ang National Employment Action Plan, LGU Income Classification, Internet Transaction Act, BOT PPP Act, Salt Development Industry Act, Ease of Paying Taxes, Real Property Evaluation and Assessment Reform Act, Magna Carta for Seafarers at ang Anti-Agriculture Smuggling Act. Kasama rin dito ang Waste to Energy Bill, National Disease Prevention Management Authority, Amendments to the Banking Act o ang Fund Secrecy Law, Medical Reserve Corps, Virology Institute of the Philippines, E-Governance Act, New Philippine Passport Act, the National Government Right Sizing Act, the National Scamming Act, the National Citizens Service Training Program Act, at ang Military and Uniformed Personnel Pension System Act.
Ibinaba ng Asian Development Bank ang Philippine Economic Growth Projection nito mula 6% sa 5.7% dahil sa inflation at iba pang mga pandaigdigang krisis. Ayon sa Asian Development Outlook, nananatili naman sa 6.2% ang gross domestic product forecast sa ekonomiya ng Pilipinas. Ani ADB Philippines Country Director Pavit Ramachandran, nananatiling malakas ang pag-unlad ng Pilipinas sa kabila ng bahagyang pagbagal ngayong taon. Ayon sa ADB, suportado ang paglago ng ekonomiya ng pagdami ng remittance, paggastos ng pampubliko at pribadong sektor, dala ng pagbaba ng unemployment at mga ambag mula sa mga sektor tulad ng turismo. Pinapalago rin aniya ng mga proyektong infrastruktura ng gobyerno ang pamumuhunan at trabaho sa bansa. Nakaapekto rin ang mga kondisyong sagabal sa pag-unlad sa buong mundo tulad ng tensyon sa pagitan ng mga bansa at pagbagal ng malalaking ekonomiya. Nagtakda ang gobyerno ng 6 hanggang 7% growth target ngayong taon. Take two. Aprobado na sa Commission on Elections ang hiling na exemption para sa pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga operator at driver ng pampublikong sasakyan. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, bahagi ito ng layunin nilang magtuloy-tuloy ang programa sa gitna ng sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng langis. Aniya, ayaw nilang maging sagabal sa pamamahagi ng ayuda kaya't agad nilang inilabas ang exemption para dito. Sa ilalim ng COMELEC Resolution 10944, pinagbabawal ang paglalabas ng pondo para sa Social Services and Development mula ika-15 hanggang ika-30 ng Setyembre, kaugnay ng paparating na barangay at Sangguniang Kabataan elections sa katapusan ng Oktubre. Una nang tiniyak ni Garcia na hindi niya hayaang maging balakid ang resolusyon sa isinasagawang pamamahagi ng mga cash aid na kinakailangan ng mga Pilipino. Una nang nagpahayag ang Land Bank of the Philippines na mamadaliin nila ang pamamahagi ng ayuda sa mga benepisyaryo oras na alisin ang election spending ban ukol dito. Babala sa mga pasahero ng LRT Line 1, asahan ang bahagyang pagkaantala sa paghihintay ng mga treno simula ngayong araw hanggang sa linggo. Ayon sa pamunuan ng Light Rail Manila Corporation, kasalukuyan silang nagpapalit ng riles sa reversing o turnback area ng Baclaran Station bilang bahagi ng pagsasaayos ng kanilang railway. Dahil dito, ang dating interval time na 4 na minuto ay magiging 5 minuto na. Sinabi ng LRMC na isasarado ang isang bahagi ng Baclaran Station kaya't bahagyang maantala ang tren dahil sa limitadong espasyo. Apektado rin nila ang deployment ng mga tren at paggamit ng train platforms para sa pagsakay at pagbaba ng mga pasahero.
Tiniyak naman ng LRMC na ginagawa nilang lahat para mapabuti ang serbisyo at makapaghatid ng ligtas at dekalidad na transportasyon sa publiko. Patuloy din aniya silang magde-deploy ng mas malalaking fourth generation trains na kayang magsakay ng mas maraming pasahero. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 96 na araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.